Hello guys! So share ko lang sa inyo yung information tungkol sa mga bagay na nagpa-worry sa akin bago ako pumunta rito sa Japan to work as a care worker. So start na natin. Number one na nagpa-worry sa akin, so although tayong mga care worker dito sa Japan, eh, nag-aral muna talaga tayo ng Japanese sa Pilipinas, as in basic Japanese, hanggang level N four yata tayo ngayon. So yun, meron tayong mga worries na pagdating dito sa Japan, eh, kung magagawa ba natin yung mga task o yung mga trabaho na ipagawa sa atin o ng tama. So, yun yung problema. Number one na naging worry, worry, worry ko na bago pumunta rito sa Japan is yung koekake. So, koekake is or your call out. Koekake or your call out or yung pagpapaa-, pagsasabi ng mga bagay na gagawin mo sa pasyente bago mo ito gawin. Kasi ang koekake, papasok talaga siya as humihingi ka ng consent. Kahit sabihin mo, sinabi mo lang yung gagawin mo, is humihingi ka pa rin ng consent doon sa pasyente. So, doi or yung consent, ito yung kanji niya. So, yan. Doi. So, yan. Napaka-importante niya. Number one yan. Kapag nag-exam kayo, lalabas at lalabas yan, consent na yan. So, yun. Number one yung koekake. Problema ko talaga yan noon bago ako pumunta ng Japan kung paano ko sasabihin yan step by step sa lahat ng activities. Halimbawa, sa paliligo. So, paano, paano mo sasabihin step by step na hubarin natin yung sombrero mo, hubarin natin yung salamin mo, hubarin natin yung mask mo, hubarin natin, et cetera, et cetera. So, yun. Napaka-importante nun kasi pag hindi ka confident sa koekake mo or hindi kulang-kulang ang koekake mo, eh hindi alam ng pasyente yung gagawin. So, kailangan i-guide mo siya ba-, via koekake. So, yun. Napaka-importante niyan. So, pagdating ko naman dito sa Japan, medyo nagamay ko naman agad yung koekake kasi bago ka mag-start magtrabaho, eh, mag-titingin ka muna ng mga workers din kung paano sila gumawa ng trabaho. Ipapakita nila sa inyo kung paano gawin at paano tama. At sabihin mo sa kanila na, ay, may problema ako sa koekake, pwede mo ba akong turuan? Tuturuan ka naman nila. Tapos, so yun, na-solve ko yun. So, pangalawang na-realize ko nung sa koekake, yung doi. So, itong doi is yung, um, consent, na informed consent, na para magawa mo yung isang bagay or matulungan mo yung isang pasyente, kailangan niya yan. Pag ang pasyente hindi nagbigay ng doi o ng kanyang consent para hawakan mo siya o gawin niyo yung isang bagay, no choice tayo doon. Hindi mo pwedeng galawin yung pasyente, hindi mo siya pwedeng hawakan or forcefully <laughs> gawin yung isang activity na wala siyang consent. Kahit sabi mong may dementia siya o may Alzheimer's siya, no choice. Hindi natin magagawa yung trabaho natin. Number one din yan, pag lumalabas sa exam yan, lalabas at lalabas talaga yan. Pangatlo, naging worry ko, ay na pangalawa is yung naging worry ko is yung mga work, yung mga workmates ko. Communication sa kanila. Kasi syempre, hindi naman tayo ganun kagaling mag-Japanese. Bara-bara lang din tayo mag-Japanese. So, more or less, maintindihin naman pala yung mga Japanese. Naiintindihan nila na, isa, na foreign worker tayo, na hindi talaga tayo kagaling mag-Japanese. Actually, nagugulat pa sila kapag may mga words tayo nasasabi na tingin nila hindi naman dapat, hindi siya normal na alam ng mga hindi non-Japanese speakers. So, yun. So, naiintindihan nila, maintindihan sila, mababait ang mga Japanese lalo sa work. Basta nakikita nila na nagagambatek ka or nag-work hard ka para matuto, eh, wala silang masasabi sa'yo. So, communications sa mga co-workers, wala. Wala akong naging problema. As long as hindi ka Jollibee <laughs> or pabida-bida, eh, wala kang magiging problema rito sa Japan. Kung bida-bida ka, so yon, magkakaroon ka ng problema. Number three is yung girl patient to boy worker or baliktaran. Girl worker sa boy na patient. So, wala naman palang problema rito sa Japan yun. Hindi tulad ng iniisip ko kasi tingin ko parang stricto na kailangan girl sa girl, boy sa boy sa paliligo, yung mga ganun. Wala palang ganong issue rito sa Japan. So, yun. Number four, hindi ko na isulat dito. Ang isa sa worry ko sa Japan is yung Keigo. So, Keigo, Diyos me. Hindi ho talaga ako marunong mag-Keigo. Marunong man ako is kakapiranggot. So, naging worry ko nun, paano pag halimbawa kinausap ako ng Sacho o ng Kaicho o ng kahit sinong matataas na opisyal ng company namin, hindi ako marunong mag-Keigo. Problemang malaki. No, hindi pala siya kailangan. Naiintindihan ng Japanese, ng mga Japanese workers, ng Japanese na mga tao na hindi natin kayang mag-Keigo. Dahil kahit sila, hindi nila kayang mag-Keigo ng dire-diretso. Marami sa kanila yan. ninety percent <laughs> siguro, hindi marunong magdire-diretso ang Keigo. Problem is with Keigo kasi is once na start mo na isang na Keigo is straight, dapat siyang Keigo hanggang matapos yung conversation. So, yun talaga yung naging palaisipan sa akin. So, yun, na-realize ko na no, hindi mo siya kailangan, no need. Kahit sa mga pasyente, no need. Sa mga kamag-anak, no need. Although yung ibang katrabaho ko gumagamit, no, lalo pag sa telepono, Pagka sa telepono nakipag-usap or kahit sa mga sa, sa personal nag-uusap, basta mga kamag-anak ng pasyente. Kaso bihira din. Ako, ginagamit ko lang mass form kasi yun yung tingin ko na pinaka-safe, na pinakamagalang na para sa akin na pakikipag-usap sa mga customers or sa mga clients natin or patients natin. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo at saka sana malaman nyo rin or magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga bagay na hindi naman pala dapat natin alalahanin kung mag-work tayo as care worker dito sa Japan. Hindi lang to para sa mga care worker, para rin to sa mga ibang workers na magtatrabaho dito sa Japan. Maraming salamat.